Flores de Mayo noong unang panahon. Noong unang panahon, ang saya-saya ng Flores de Mayo sa probinsya namin. Naalala ko kasi tuwing hapon, kanya-kanya kaming kuha ng mga flowers and then ilalagay namin sa plastic.
Kailangan natin i-trim. Magti-trim tayo.
Pagkahimay-himay, ilalagay siya sa plastic.
Trim and trim.
And then pag marami yan na yung nakuha namin, pupunta kami doon sa church.
Oh, trim.
Pag nagyayaan na lahat ng grupo, so sabay-sabay na kami pupunta doon ng simbahan para magtipon-tipon. Tapos nagpa-practice kami sa mga kanta para sa end of the May. Kailangan kasi magkanta. Kailangan sa end of May may mga contest yung every barangay. So kung sino yung magandang ano, yun yung mananalo. Kaya tuwing May, ang mga bulaklak mauubos talaga sa amin kasi kinukuha namin. Tapos yun, yung parang ano ba yun sa simbahan. Yan kasi yung nakasanayan nung una eh. Eh ngayon, hindi ko alam kung meron pa ba. Di ba ang ganda ng flowers? <laughs>